Kwento po natin ngayon ay nangyari sa magandang isla ng Island Garden City of Samal. Dinadayo ang lugar dahil sa magaganda nitong mga tourist destination tulad ng Puting Bato, ang malawak nitong white sand na mga dalampasigan at malalaking kabibi ng Adecor. Ganon din ang malamig na tubig na nagmumula sa itaas ng Hagimit Falls at ang sikat nilang Guinness Montfort Fruit Bats. Ang kanilang matatamis na mangga at ang sikat na Samal Munggo at iba pang mga delicacies. Noong 2017 ay isang balita ang nagbigay ng luha sa mga Igacos. Ito ay ang naging kamatayan ng isa sa mga itinanghal na beauty queen sa kanilang idinaos na Mutya ng Samal noong 2016. Samahan niyo po akong alalahanin ang naging masakit na katapusan sa buhay at pangarap ni Kimberly Buston Otida sa kamay ng lalaking kasabay niyang lumaki, nakasama sa masasayang laro noong kanilang kabataan, nakasama niyang umakyat ng mga puno at manghuli ng tutubi sa kanilang mga bakuran. Ito ay kwento ng labis na pagnanasa at obsesyon.
Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang ating notification bell para ma-notify kayo sa mga bago nating upload na videos.
Noong July 19, 2017, ay nakatanggap ng report ang tanggapan ng kapulisan ng Kaputian Police Station sa Island Garden City of Samal dahil sa natagpuang wala ng buhay na katawan ng isang babae sa madamo at maputik na bahagi ng Barangay Adecor, Kaputian District. Ang biktima ay kinilalang ang 19 anyos na dalaga na si Kimberly Buston Otida. Ito ay nasa ikatlong taon niya na sa University of Southeastern Philippines Mental Campus at kumukuha ng kursong Bachelor of Science in Community Development. Ang dalaga ay nasa kalunos-lunos na kalagayan, nakatali ang kamay at paa nito at may nakatali pang tuwalya sa kanyang liig. Ayon sa report, si Kimberly ay huling nakitang buhay ng umaga ng nasabing araw. Papunta ito sa kanilang tindahan, 1 kilometro lamang ang layo mula sa kanilang tinitirhan. Subalit lumipas ang oras ay hindi na ito nakauwi ng kanilang bahay. Nang bandang alas 11 ng tanghali ay natagpuan ang wala na nitong buhay na katawan. Si Kimberly ay isang maganda, matalino at responsableng anak ayon sa kanyang mga magulang. Mataas ang pangarap nito sa buhay at talaga namang mahusay ito sa klase. Sa katunayan, ay nagtapos ito bilang valedictorian noong high school. Bukod sa kanyang talino, ay hilig din nito ang kumanta gamit ang kanyang gitara.
Palagi din itong sumasali sa mga beauty pageant sa kanilang lugar. Sa katunayan ay isa ito sa mga kandidata ng Mutya ng Samal noong 2016, kung saan ay nakuha nito ang pang-apat na korona. Ang kanyang mga napapanalunang papremyo ay kanyang ibinibigay sa ina para magamit sa kanyang pag-aaral. Sa kanilang isinagawang initial investigation ay may mga tao sila na inimbitahan para sa ilang mga katanungan. Isa na dito ang 20 anyos na kapitbahay ng biktima na si Elvin Juna. Sa kanilang ginawang pagtatanong dito ay napansin na nila ang kakaiba sa mga kilos nito. Hindi kasi ito mapakali at nanginginig ang katawan. Mas lumakas pa nga ang kanilang hinala nang mapansin nila ang mga galos at bakas ng kalmot nito sa braso at mukha. Subalit itinanggi nito ang alegasyon at sinabi na ang mga nasabing sugat ay nakuha niya sanhi ng pagkakadapa. Matapos ang ginawang interrogation ay kanila din itong pinakawalan dahil sa kawalan ng sapat na ebidensya na magtuturo dito sa krimen. Hanggang sa makakuha sila ng sapat na ebidensya nang matagpuan ang isang kulay dilaw na jacket na ayon sa mga witness ay pagmamay-ari ni Elvin Juna malapit sa pinangyarihan ng krimen. Kaya naman ay agad na inaresto ito ng kapulisan ng ganap na alas 10 ng umaga kinabukasan, July 20, 2017. At dito ay inamin nito ang ginawang karumal-dumal na pagpatay sa dalaga. Ayon sa kanya ay kababata at matalik niyang kaibigan si Kimberly. Mabait ito at maganda, kaya naman ay nahulog ang kanyang loob sa dalaga. Matagal na niya umano itong nililigawan, ngunit lagi siya nitong tinatanggihan. Napag-alaman din nila na may mga record ito sa lugar na gumagamit ito ng illegal at napabilang din ito sa mga listahan ng tokhang surrenderee doon. Samantala, sa isinagawang medico-legal examination sa katawan ni Kimberly ay napag-alaman nila na ito ay namatay sanhi ng labis na pagdurugo nito sa tiyan. Ito ay dahil sa malalakas na suntok na kanyang natanggap sa kanyang sikmura. Na-damage ang atay nito na siyang naging dahilan ng kanyang kamatayan. Nakita din sila ng mga senyales na ang biktima ay nakaranas ng Si Elvin Juna ay sinampahan ng kasong pagpatay at pansamantalang ikinulong sa Kaputian Police Station habang hinihintay ang gaganaping inquest proceeding. Habang hinihintay ang gaganaping inquest proceeding. Subalit noong July 24, 2017, ilang araw matapos na ito ay maaresto, ay napabalita ang pagkamatay nito. Ayon kay Superintendent Noel Asumin, ang police chief ng Igacos, ay dadalhin sana nila ang suspect sa hospital matapos na magreklamo ito dahil sa matinding sakit ng tiyan ng bandang alas 4:30 ng madaling araw.
Ngunit nagawa nitong matanggal ang kanyang posas gamit ang isang wire at sinubukan nitong agawin ang baril ng escort na pulis, kaya naman ay nabaril ito sa kanyang ulo. Sinubukan pa nila itong dalhin sa ospital, ngunit diniklara ito ng emergency doctors doon na wala ng buhay upon arrival dahil sa natamo nitong tama ng baril sa kanyang ulo. Na-recover sa kanya ang maliit na piraso ng wire na hinihinalang ginamit nito para maalis ang lock ng kanyang posas. Si Kimberly ay nag-iisa lamang na anak ng kanyang mga magulang, kaya naman talagang sobrang sakit para sa kanila ang nangyari sa anak.
Isa ra gid akong anak, sir.
Sus, isa ra gyud.
Namanan na inan.
Dili mo sa
Dako.
Kini ra gyud.
Sana po ay nagustuhan nyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik ng akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you in my next video.